Walang himala! Ang himala ay nasa puso ng tao! Nasa puso nating lahat! Tayo ang gumagawa ng himala! Tayo ang gumagawa ng sumpa! Joke lang po. Walang himala, ang sabi ni Ate Guy, este ni Justin Brownlee, nang bulagin niya ang mga Chino sa loob ng bahura sa teritoryo ng China. Dahil sa isang iglap, biglang bumaliktad ang mesa. Ito ang karangalan at kasaysayan na inukit ngayon ng Gilas. Dahil sa wakas ay narating muli ng Pilipinas ang championship match sa mahigit 30 taong nakalipas. Kaya ang mga Chinese ay biglang napatigil at napatulala na parang namamalikmata sa mga pangyayaring kanilang nasaksihan at nakikita. Kaya kahit si Yao Ming ay napabuntong hininga na lang at napailing. Pilipinas ang nagbunyi, kuminang at nagningning. Welcome back sa ating munting channel mga ka-inspirer. At kung bago ka pa lang napadpad dito ay meron sana akong munting kahilingan. Papindot po sana ang notification bell at subscribe button. Pa-like and share na rin po. Maraming salamat. Mabuhay Pilipinas! Laban para sa ginto! Ang sigaw na gumising at pumukaw sa nalulusaw na mga pangarap ng bawat Pilipino na ang pinapangarap nating gintong medalya ay biglang kumislap kahit malapit na sanang matunaw at maabo. Ito ang mga tagpong humila paangat upang marating nating muli ang pinakamataas na level ng kompetisyon. Ang tirang bumulusok upang muli tayong ibangon para magkampyon. Pero ang mga panalong ito ng Gilas ay para silang dumaan sa mga butas ng karayom. Dahil mula unang kanto ng laban, ang Pilipinas hindi man lang nakadila ng kalamangan. Dahil halatang hirap nilang depensahan ang outside shooting ng mga kalaban at hirap din silang makapuntos sa mga Chinong malakawayan. Effective small ball lineup naman ang ipinangtapat ni Coach Tim Cone upang pagurin ang China. At sa huling kanto ng laban, unti-unting nakahabol at nakasabay ang ating mga atleta. Pero hirap pa rin nilang pigilin ang mga tirador ng China na mga matatalas. Buti na lang to the rescue si Brownlee at Alas. At tuluyan na ring nakadikit ang Pilipinas. At sa huling 1.5 minuto, sumabog na ng tuluyan si Justin Brownlee at nag-alboroto. Isang 8-0 run ang kanyang pinaandar sa loob lang ng isang minuto. At ang 7 puntos na kalamangan ng mga Chino ay parang mga singaw na naglaho. Kaya biglang nabaliktad ang ihip ng hangin dahil sa isang iglap.
China na ang humahabol sa takip silim. At tuluyan na ring lumubog ang pag-asa at mga pangarap ng mga Chinese dahil ang huling tira at talbog ng bola ay namintis. Kaya halos lahat ng mga Chinese ay napatigil at natulala dahil sa pagputok ng silbato, China ang bumulagta. Kaya parang imposible ang comeback win nito ng ating bansa at hindi rin ito matawag na swerte o hula-hula dahil husay, tapang at puso ang naging puhunan nito at sandata upang makatungtong tayong muli sa kampyonato at maiuwi ang pinapangarap na gintong medalya at tropeyo. Kaya ang labang ito ay siguradong hindi makakalimutan ng maraming Pilipino dahil sa isang kisap mata na baliktad ang mesa. Labang nasa bingit na ng pagkatalo, pero sa pagkurap ng pilik mata ay biglang nagbago dahil sa biglang pagkabaliktad ng mundo, tumaob ang mga Chino. Kaya masihigpit na daw sila ngayon sa West Philippine Sea lalo at wala nang ni isang bangka at barko na makakapasok basta Pilipino. Laban para sa ginto, Pilipinas, bumawi at pataubin ang Jordan at ibangon ang 5 dekadang natutulog na kasaysayan. Ito po ang Inspire and Sports PH, balita at kwentong basketball ang hatid at nag-iiwan ng kasabihang ang tagumpay ay hindi himala at hindi tinadhana dahil ang himala at tadhana ay nasa iyong mga kamay sa pamamagitan ng pagpupursige, pagsisikap at may Diyos sa buhay na maging gabay.